Great day! Mabuhay, KaBoses! Alam mo, sa simula ng lahat ng to, may pangarap ka eh. Hindi dahil gusto mong maging bida sa buhay ng iba, kundi gusto mong may patunayan ka sa sarili mo. May gusto kang marating, kahit minsan, di mo pa alam kung saan talaga. Ang daming nagsasabi sa'yo na mahirap, na baka hindi para sa'yo yan, na hanggang dyan ka na lang. Pero kahit paulit-ulit kang kinwestiyon, may maliit na boses sa loob mo na ayaw tumigil. Yung boses na nagsasabing, "Subukan mo pa rin, kasi sayang kung hindi." Kaya kahit walang kasiguraduhan, tumaya ka. Tumaya ka sa sarili mo. Kahit walang cheering crowd, kahit walang likes o followers, alam ko hindi laging madali. May mga araw na parang wala kang progress. May mga gabi na parang ikaw lang ang naniniwala. Pero tandaan mo to, hindi mo kailangang maging pinakamagaling. Ang kailangan mo lang, manindigan sa pangarap mo. Kasi araw-araw meron kang chance. Chance para ituloy yung sinimulan mo, chance para buuin yung sarili mong kwento. At kahit di mo pa nakikita yung resulta, may nangyayari kasi hindi sayang ang effort kapag binibigay mo ang totoo mong sarili. Minsan, mapapagod ka, minsan madidismaya ka, pero kahit anong mangyari, huwag kang bumitaw. Kasi kung ikaw mismo susuko sa sarili mo, sino pa ang lalaban para sa'yo? Walang ibang makaalam ng kayang-kaya mong gawin. Ikaw lang. Ikaw lang ang makatatapik sa sarili mo at magsasabing, "Tuloy lang," kahit ilang beses ka pa matalo. Kahit ilang pinto pa ang sumarado sa'yo. Ang importante, bumabangon ka. You don't need permission to dream. You don't need applause to keep going. Ang kailangan mo ay tiwala, tiwala sa sarili mo. Tiwala na kahit hindi mo pa nararating ang gusto mo, papunta ka na ron. Kaya kung may gusto kang simulan, gawin mo. Kung may gusto kang tapusin, balikan mo. Kung may gusto kang ipaglaban, ilaban mo. Walang may karapatang humarang sa'yo. Lalo na kung binubuo mo yan ng totoo. At kapag napagod ka, pahinga. Pero wag na wag kang tatalikod sa dahilan kung bakit ka nagsimula. Baka kasi malapit na. At sayang kung bitawan mo ngayon. Lagi mong tandaan, hindi mo kailangan maging perfect. Ang importante, totoo ka. At kung totoo ka sa ginagawa mo, kung nilalaban mo yan ng buong puso, eventually, ikaw din yung magiging inspirasyon na hinahanap mo ngayon. So go ahead. Keep showing up. Keep moving forward, kahit mabagal, kahit mag-isa. Kasi ang laban mo, hindi mo lang laban, yan ang magiging kwento mo.